Eto, medyo dahil naging controversial siguro dahil sa communication o pagpapaunawa sa publiko, yung usapin ng charter change sa Congressman Jude, parang medyo naglaylo, medyo kumalma yung issue. Sa Kamara, maituturing na ba ito na parang dust under the rug o water under the bridge na ba ito? O medyo...
No, sa totoo lang, Sir Raymond, habang nandyan pa, ang pagbabago ng konstitusyon ay hindi lamang, sabihin na lang natin, kapritsyo lang ng mga kongresista.
Oh.
No? Ito po'y pamamaraan na para natin mabigyan linaw, ating ma-review ang ating mga batas, lalo na ang ating saligang batas. Kung ito pa ba'y angkop sa ating pamumuhay sa ngayon, sa mga nangyayari sa ating lipunan, at sa mga prioridad ng ating bansa. Kung iisipin mo, ito yung mekanismo na kasama doon mismo sa saligang batas, di ba?
Correct. Oo.
Na kung nilagay ang pamamaraan ng pag-amyenda ng konstitusyon sa saligang batas, ibig sabihin, yung mga nagsulat ng saligang batas natin ay naniniwala na darating din ang panahon na kailangan baguhin ang saligang batas. Napaka-unfortunate lamang na sa mga sumunod na panahon na bigyang kulay politikal ang kada panukalang baguhin ang mga iilang probisyon ng ating konstitusyon.
Correct. <clears throat>
Ay mahirap naman din po yan. Ay kailangan hindi po to maging issue politikal lamang, kundi talagang ang ating pagnanais na mapaganda pa ang antas ng pamumuhay sa ating bansa, lalong-lalo na itong mga pinopropose naming economic amendments sa economic provisions, ay maghihikayat ng mas marami pang mamumuhunan sa ating bansa.